Loko talaga tong si Brindel, nilapitan niya yung kambing at ayan, sinuwag siya. Very exciting ang paglabas ni Hercules today kasi ang mga kasama niya nga ay itong makukulit na ito.
To.
Andyan syempre ang very chunky na si Snowy, tapos ang chunky na rin nga ngayon na si Snow White at kasama rin nga ang napakakulit na si Brindel. Diyos ko, itong si Brindel talagang todo pa ang ulit sa mommy niya kaya naman hindi rin talaga agad siya masuotan ng leash.
Harness.
Harness nga pala muna yung gagamitin natin dito kay Brindel kasi nga hindi pa talaga siya sanay na palagi nakakalabas-labas.
S.
Etong tatlo nga natin na nasa harap, ayan, ready ready na nga habang si Brindel hindi pa magkaintindihan kung paano siya susuotan ng tali. Dito na nga nung mabuksan na yung gate, talagang paunahan sila makalabas. Akala mo naman talaga ay may premyo kung sinong mauuna. Eto nga ang POV ni Kuya Edmar nyo. Bali siya nga kasi yung may dala-dala dito kay Snowy, kaya naman siya rin yung may hawak ng camera. Sa harap naman, nandyan nga si Kuya Jomart, ang dala-dala naman niya ay si Snow White.
Ra.
Si Kuya Semer nyo naman, ang dala niya ay si Hercules. In fairness kay Snowy, kita nyo naman sa unang part talagang nagtakbo-takbo rin siya at napakalaking achievement na yun sa kanya.
S.
Paano ba naman kasi alam nyo na napaka-chunky nitong si Snowy at medyo nahihirapan na nga siya tumakbo, pero tingnan nyo ngayon, o diba, nakakatakbo na siya ng medyo mabilis at nakakalikad na rin nga niya yung kuya niya.
Ya. Ya.
Habang busy-busy Snowy dito, nagulat na lang rin nga sila nang bigla nga dumaan sa harap natin ay itong napakakulit na si Brindel.
Del.
Sabi ko nga halos hindi naman siya makita sa video, paano ba naman kasi kakulay naman siya ng lupa. Anyways, in-off-leash nga kasi ni Mother itong si Brindel kaya ayan, for the run nga siya. Tapos hinabol-habol naman siya ni Snowy dyan. In fairness naman kasi kay Brindel, behave naman siya kahit nga hindi hawak yung kanyang tali.
N.
Kaya naman pwede-pwede pa siyang pakawalan dito.
To.
Anyways, dahil puro POV naman ni Kuya Edmar yung nakikita, dito naman tayo sa POV ni Mother. Si Brindel nga ang dala-dala ni Mother at eto nga nung magsitakbuhan yung pack members ay talagang nakitakbo na rin nga itong si Brindel kaya nagkasala-salabid pa talaga sila dyan.
Der.
Medyo nahirapan naman si Mother dito kay Brindel kasi nga hindi talaga siya tumatakbo ng diretso. Parang tumitigil-tigil siya tapos nangungulit at minsan paikot-ikot pa. Kaya naman ayan, nahuli talaga sila at hinahanap niya nga dyan ang mga kasamahan niya pero andun na nga sila sa may damuhan.
Han.
Hinintay pa nga ng mga kuyas natin itong si Brindel kasi ay napakabagal naman kasi talaga at kung ano-ano pang kinukurikot sa daan.
An.
Pero happy-happy naman siya nung makita niya nga yung mga kasamahan niya at ayan, for the kulit na naman siya dito sa mga to.
To.
Etong si Brindel talaga siya yung pinakamaliit sa kanilang apat pero siya yung pinakamakulit talaga at pinakamagaling mang-ukit.
Ki.
Kita niyo naman talagang kinukulit-kulit niya yung mga kasama niya kahit yung mga kasama niya busy-busy naman sa paglalakad.
Han.
Kita niyo rin nga dito hirap na si Mother paghawak kay Brindel kasi nga sobrang lakas niya tapos sobrang bilis tumakbo kaya ayan, pinakawalan na rin ni Mother.
Der.
Eto kasi si Brindel kahit medyo maliit pa siya, grabe kahaba naman ang kalis niya kaya naman sobrang bilis din niya pagdating sa takbuhan. Kita niyo naman ang mga legs niya, Diyos ko, kung tumakbo yan parang kangaroo, sobrang bilis dahil ang hahaba ng mga binti niya.
Han. Ya.
Dinaig-daig pa nga niya itong sina Snowy pero in fairness dahil kay Brindel medyo sumigla-sigla ang paglalakad ni Snowy at na-exercise siya ng ayos. Happy-happy rin naman itong si Brindel, nakawala nga siya at wala naghahawak sa kanya kasi nga wala na siyang mabigat na hinihila. Imagine nyo, hinihila ba naman niya daw si Mother?
In fairness din naman dito kay Brindel, mabait naman talaga siya kahit off-leash at hindi naman siya tumatakbo sa malayo at hindi rin nga talaga lumalayo sa atin. Kaya naman hindi rin talaga sila nagka-problema ngayon yung off-leash si Brindel. Chill na chill lang rin naman sila pero maya-maya pa hinawakan na rin nga ulit siya ni Mother. Hindi na rin nga matigil talaga ang pangungulit ni Brindel nung time na to habang naglalakad todo pangungulit siya sa mga kasamahan niya. Dahil nga nainis na sa kanya itong mga kasama, umuna na nga sila. Tapos itong si Brindel dahil kulang pa siya sa pangungulit, itong kambing naman yung naisip niyang kulitin. Gusto pa talaga niyang lapitan at ayan, muntik na tuloy siyang suwagin.
Gusto
O diba, deserve na deserve. Apakakulit naman kasi talaga ng Brindel. Ayan, babalik pa nga siya dyan.
Darn.
Nakakaloka ang bata pa, simple pa nga po siya dyan. Akala mo naman talaga hindi magagets nung kambing na gusto siyang lapitan. Pero sabi ko nga tanggal angas niya pagdating dito sa may kanal kasi tingnan niyo, takot nga siyang lumiban dyan.
Tan.
Bumebuelo-buelo pa nga siya pero hindi talaga siya magkaintindihan kung paano talaga siya tatalon hanggang sa ayan, nung makarating siya dyan sa konting gilid, tumalon na rin siya. Ito nga yung kuha ni Kuya Edmar nyo dito kay Brindel nung hindi nga siya magkaintindihan kung paano siya tatalon dyan sa kanal.
Siya.
O diba nakakatuwa ang layo kasi talaga nang nilakad-lakad niya bago talaga siya makatalon.
O.
Nung makasama niya tong tatlo, ayan, binuli na naman nga niya at kinulit-kulit ang ate Snow White niya.
Un.
Sabi ko nga itong si Brindel kasi talaga nasanay siya na palagi siyang may kalaro at mostly nga yung kalaro niya yung mga anak ni Mama Fiona.
Na.
Kaya nga gustong-gusto niyang palagi siyang may kinukulit-kulit. Kaya naman ayan, nung ayaw makipaglaro sa kanya ng iba nating pack member, si Kuya Edmar niya yung nilaro-laro niya. Kita niyo naman dito talaga ang band ng dalawa kasi madalas sila talaga yung magkalaro.
Nya.
Kaya sa mga nagsasabi na napakalakas ng palo at talagang kinawawa na itong si Brindel ni Kuya Edmar nyo, Diyos ko, sinasabi ko sa inyo silang dalawa madalas yung naglalaro-laro. Eto nga si Kuya Edmar nyo, pinaakyat si Snowy dito sa taas pero tingnan nyo, hindi pa talaga carry ng katawan niya at dahan-dahan talaga siya diyang bumagsak sa kanal. Dahil pagod na rin naman sila, ayan, diretso pasok na rin nga sila sa loob.